Hi guys! For today's video, nandito po kami ngayon sa TGNA, dito po sa may Bacarra Road, Laoag City, para tumingin po ng mga tiles na gagamitin po namin dun po sa aming bahay, sa aming kwarto. Yan, kasi po pinagawa na namin yung walling dun sa may kwarto, kaya kailangan mapalitadahan na rin yun at pagkatapos lalagyan na rin namin po yun ng tiles. Ayan. Dito po kasi sa TGNA, nagbibigay po sila dito ng discount. And chinek ko rin po yung mga tiles po nila dito. Mas mura po yung mga tiles nila dito compared po dun sa may floor center. Dun po kasi sa floor center, dun po sa may San Nicolas, dun po namin binili yung tiles na ginamit po at nilagay namin doon po sa may lababo namin. So dito po, okay naman po yung mga tiles nila, kaya lang mas marami pong pagpipilian kasi dun sa may floor center sa San Nicolas compared po dito. Pero okay din po yung mga tiles dito, mas mura ng konti compared po doon. So maganda rin naman po yung tiles nila dito, may mga ceramic at may mga porcelain po. Ayan po yung mga design, napakaganda rin po. So bali dito po nila binili kasi yung ginamit na tiles po doon sa project nila doon sa nire-reels kong bahay. Ayan, so dito po nila binili. So yung mga tiles po nila dito, nagkakahalaga lang po ng 190, mga 200 plus, mga ganun po. Compared po dun sa floor center, 399 na yung nag-sale po doon na porcelain na yung maganda na color brown. Pero dito po, mas mura konti ng 100, mga ganun. At mas mura konti ng mga 50 to 100 or 200 pesos. Ayan, sa mga kagaya po naming walang masyadong budget, inuunti-unti lang po namin yung pagbili po ng mga gamit sa bahay kasi hindi po namin kaya na gulpihan. Yan, yung isang anuhan lang, bayaran lahat, lahat ng mga kailangan sa bahay, hindi po namin kaya yun kasi maraming pinagkakagastusan sa ngayon. Kwentuhan lang tayo mga ka-reels. So sabi kasi nila, ang isang bahay daw is liability na kung saan kapag nag-invest ka sa bahay, hindi yun magpro-produce ng income sa'yo. Oo nga naman, tama. Hindi nga din naman nagpro-produce ng income kapag nagpatayo ka ng bahay, kundi may stock lang doon. Pero sa amin kasi, depende naman kasi yan. Sa amin kasi talagang basic needs namin ang bahay. Kasi ang hirap po ng yung nakikitira ka lang. Yan, ang hirap-hirap. Nagbabayad ka ng renta, mga ganyan, or nakikisama ka. Yan, kahit ayaw mo na sanang makisama, pero kailangan mo makisama kasi nga nakikitira ka lang. Yan naman po yung disadvantages kapag wala kang sariling bahay. Tsaka isa pa, Kapag may sarili kang bahay, at least kung kahit papaano meron kang peace of mind, hindi mo iniisip na after ilang months, mapapalayas ka, mga ganun ba. Sabi din nila, mas maganda unahin daw yung business bago yung bahay. Oo naman, in some cases, pwede naman yung ganun. Pero depende rin naman yan. So, sa amin din kasi, yan, hindi ko pwedeng unahin yung business, lalo na hindi ko rin naman alam yung kahihinatnan ng business, lalo na kapag nagsisimula ka, hindi ko rin naman pwedeng ilagay lahat-lahat ng pera doon sa business. Kasi kapag nalugi yun, saan kami pupulutin? Eh, wala naman kaming bahay, nakikitira lang or nagrerenta lang. So, yun din naman ang inisip ko. Kaya nagpatayo na kami ng bahay. At hindi ko na inisip na liability lang ang bahay kasi in the long run, magiging asset din yan. Yan. So, yung value ng lupa, yung value ng bahay, yan, pwede naman niyang tumaas, depende. Kaya din inuna din namin ang bahay. Yan, bago kami nag-business. Tsaka yung business pang part-time, part-time lang muna namin. So, hindi naman sa na priority namin lahat yung bahay, pero naglalaan din naman kami para sa business.